Rivera Dantes kapag nakabit ang letter N sa ating tadhana. Yes, kuya, kaya today? Ayan. Sige po. So, sige, lapit lang po tayo sa ating microphone dyan para sa ating unang katanungan.
Ah, sige, ako.
The first question.
Anong tawag dun? Ah, okay. Yeah. Hi, I'm Trixie from um, Pinoy Screen and Stage. So, hi everyone. So, uh, my question is that, um, syempre before, hindi ka pa naman super successful, ganyan. May nakarelate ka ba sa story ni Bekang? Like, meron ka bang um, bagay na gusto dati na hindi mo makuha na binalikan at kinuha mo ngayong super successful ka na?
<laughs> Napaisip ako, wala naman. Kasi siguro ano, um, paano ba? Parang wala naman, hindi naman ganun katindi at kadrama yung buhay ko. Kumbaga, ah, laking probinsya naman ako, sa lola ko, simpleng buhay, alam mo yon. So, wala naman. Mm-mm.
Follow-up question.
Corny, no? Pero wala eh. <laughs>
<laughs> Follow-up question, na try mo nang tumaya ng lotto.
Kaya ng loto, oo. Pero hindi madalas. <laughs> Oo, tumataya din. Kasi di ba, naalala niyo nun, yung parang sobrang laki na ng ano, di ba? Ang daming hindi nakakuha. Tapos wala lang, sabi namin dito, kaya-kaya tayo.
Yeah.
Sige, pero parang dalawang beses lang yata nangyari yun. Tapos di na naulit. Kasi nga hindi pa nabibigay yung pinakamalaki nun, di ba? Ayun.
Thank you.
Malay mo, taya ako mamaya.
Di ba?
Kung manalo ako.
<laughs> Thank you.
Thank you.
Next, Alan Santo. Charot. Sila, sila.
Ayan, sino next natin? Si Ma'am. Okay, kinukuha niya lang ang mic. <laughs> Okay. Sige po. Ayan.
Ayan pala.
Pass the mic na lang po sa ating vlogger.
Detachable pala siya.
Detachable. Ayan, Anday to the rescue.
Buong mic. <laughs> Buong mic yung papaano.
Sige, sino pong next natin who wants to ask a question?
Ayan.
Sige po, go.
Si Chad.
Hi Marian, I'm Chad from Manila Feed. My question is, how does it feel now na mas pinalaki yung Tadhana compared before na O F W lang yung mga kwento?
May pin.
Ngayon, even locals natin pwede nang i-share or uh, ipamahagi yung mga inspiring na kwento nila.
Ito talagang show na itong Tadhana ay para talaga sa kanila. Sabi ko nga, kung meron mang maituturing na bayani, ito yung mga O F W talaga natin. Nagsasakripisyo abroad para sa pamilya, para mabigyan ng magandang kinabukasan yung mga mahal nila sa buhay. So, ang maganda ngayon, kasi kahit kami mismo, kapag nag-spills ako online, kung meron kayong gustong i-share sa amin na inspirational, na makakatulong sa kapwa Pilipino natin sa ibang bansa o kahit dito, para magbibigay inspirasyon sa bawat isa sa atin, eh, malaya kayong mag-send sa amin ng mga Mga kwento nyo, kasi sabi nga namin, malay nyo sa susunod, yung kwento ng buhay niyo yung kinukwento namin. So nakakatuwa kasi ito lang yung isa sa mga siguro way namin bilang pasasalamat o pagpapahalaga na malaman nila na pinahahalagahan natin sila at mahal natin sila.
And para makakalap pa ng mas maraming kwento, magkakaroon ba ng chance na pupunta kayo sa mga probinsya or magkakaroon ng mga tours to collect stories?
Call out. We call out para mag-send sila ng Kaya we call out para mag-send sila ng mga letters nila, para at least ma-feature natin sila. Sabi ko nga, at least parang magbigay inspirasyon yung kwento nila sa ibang tao.
And and kailan ah, namin makikita kayo ulit ni Dong na sa Tadhana episode?
Actually, pinaplano din namin. Nagpapa, nagpapa-feed ako sa kanila. Ay, gumaganda na yung ngipin na yung ano namin, head namin. Nang okay yung magandang kwento, kasi ang maganda rito sa Tadhana, hindi talaga to imbento ng mga kwento. Ito ay mga totoong kwentong nangyari sa buhay nila na sinasalaysay lang, sinasalaysay lang namin. So, pili kami ng suswak sa akin. Tuwan-tuwa sila, oh. <laughs>
Meron ka na ba parang naiisip na episode na parang gusto niyong itry ni Dong?
Actually, kung babalik ako, parang sabi ko kay Dong, dapat parehas na kami umaarte, hindi yung nag-direct siya. Kumbaga kaming dalawa on screen. Ayun.
Ah.
Noted!
Uma-acting rin ba si Sia? Pwede rin ba siya makasali?
Well, to be honest, parang inborn na siya na may ganong klaseng arte. So, hindi na kailangan turuan. Kaya kung makikita niyo sa T V C, parang siya na yun. Siya talaga yun. Oo.
Thank you, Yan.
Thank you.